Gusto mo, Cherry? Kailangan pa ako sa Freeport.
Handa ka na. Hintayin muna natin si Judge makalayo sa building.
Ano ba nangyari, Miguel?
Bigla na lang tumunog yung fire alarm.
Bakit ngayon ka lang? May sinecure lang akong mga dokumento.
Excuse me. May naglagay po ng katol sa fire alarm.
Ano? Cherry, nasaan yung laptop ko?
Anong balita sa loob?
False alarm. Buti walang casualty.
Mommy, may sunog po sa office ni Lolo. Is Lolo okay po? Is Daddy okay?
Maganda yung nasimulan mong expose. We need more proof. We have to show them hard evidence.
Nasaan yung laptop? Si Abra, nakuha ba niya?
Ko alam. Dapat ibibigay niya sa akin sa fire exit. Hindi niya naman ako pinuntahan.
Ang kailangan mo sa laptop ni Judge?
That is a very serious accusation, Attorney Aguirre.
Paano kung sabihin ko sa'yo na may nakakita kasi yung hawak yung laptop ni Judge?
Pakita mo muna sa akin ang iyong katibayan.
Oras na mapatunayan ko na ikaw yung nagnakaw.
Bakit hindi mo tuloy, Attorney Aguirre? Brando, ginagawa mo dyan?
Pauwi ka na pala. Samahan na kita.
Lolo!
That's my little warrior.
Are you okay po?
Di ba kayo nasaktan?
Ninakaw yung laptop ko. Pero bukas na bukas din, malalaman ko kung sino yan.
Ah, maraming salamat, attorney. Okay dito, attorney. Malaki-laki din, ha. Attorney, tutuloy na ako.
Pinapatawag ka na ni Judge sa conference room. May meeting daw kayo.
Perhaps all of you are aware of what happened yesterday. Sigurado ko na yung magnanakaw na yon ay nasa kumpanya natin. Ba yung pinag-iinteresan mo, magnanakaw ka? So what do you think, Attorney Espiritu?
Fiat Justitia Ruat Caelum. Let justice be done, though the heavens fall.
Alam ninyong lahat kung gaano ko kayo kamahal. Pero kinakailangan pa rin manaig ng hustisya. Kahit na sino pa ang tatamaan nito.
Kilalang kilala ko na kung sino yung nag-traidor sa akin. At kung sino yung nag-utos sa'yo. Kilala nating lahat. Alam niyo yung mga politikong ganyan. Yung mga mapang-abuso. Yung mga korap. Mga korap na politiko na katulad ni Governor Rodante. Ang dapat yan tinatanggal sa pwesto. Inaalisan ng kapangyarihan. Fighting corruption is not just a professional duty. It's a moral imperative. So if Rodante wants war, then so be it. We're done. Francis, you stay.
Ikaw, Attorney Espiritu. Hindi ka namin kailangan dito.
Francis, ano nangyari? Wala pa kaming ginagawa. Umiiyak ka na, oh. Relax lang. Mag-uusap lang tayo.
Judge! Hindi ako kumuha ng laptop mo. Maniwala ka! Maniwala ka!
Akala ko nun, sa gubat lang natatagpuan ng ahas. Dito rin pala.
Huwag ko papatayin. Huwag ko papatayin.
Magsabi ka na ng totoo. Malay mo, gumaan yung sentensya mo.
Gobernador, sobra na si Balmores. Akala niya lahat kaya niyang paikutin sa palad niya.
Hukom yun, attorney. Kailangan natin ng malakas na bala at action. O kanyon kung kinakailangan.
Paper trail, Gobernador. Paper trail ang magpapabagsak kay Balmores. Lahat ng transaksyon niya, alam ko kung saan niya pinapaikot.
Sampung milyon, attorney. Kapalit nun, pag nakuha mo ang files. At sa pagbagsak ni Balmores, gagawin kitang chief of staff.
Guido,
Dala mo na ba?
yung bayad.
Sigaw pa ba?
Judge! Judge! Huwag mo ko papatayin! Judge, babawi ako! Babawi ako!
Francis, wala naman nagsabi na mapapatay sa'yo eh.
Maniwala ka sa akin.
Ano ka ba? Attorney, we're lawyers. We strictly adhere to the rule of law. Judge.
You heard it. Naman ganito na lang. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon para makabawi. Pero pag nagkamali ka, alam mo na ako anong mangyayari sa'yo.
Judge, kahit ano, kahit ano, babawi ako. Huwag mo na ako papatayin.
Gawin mo.
Jane, kailangan natin mag-usap.
Abra! Ano, kamusta? Nag-aalala kami sa'yo!
Di ko nakuha yung laptop, Jane. Sinira ni Balmores sa harapan ko.
Bakit nalaman ba niya na gusto mong kunin?
Hindi. Pero alam niya na may mga taong gusto siyang papagsakin. Jane, hindi ganun kadaling kalaban si Balmores. Sa maikling panahon na nakaharap ko siya, isang bagay ang natutunan ko, na kung gusto ko siyang pabagsakin, kailangan kong pasukin ang loob ng utak niya. Malaman kung paano siya mag-isip, malaman kung paano maging katulad niya.
Paanong tulad niya? Tuso?
Ibibigay ako sa'yo. You have to choose, okay?
Okay, Mommy.
One, two, three.
Wow! Sa'yo po ito, Mommy.
Mm-hmm.
I think I want this one.
Can I feel it? Sigurado ka, ito ba talagang gusto mo?
Opo! It's pretty and... Saan po ito nabili, Mommy?
Well, bigay yan ng kaibigan ko a long time ago. It's actually a friendship bracelet. You need help?
Yes, Mommy.
Okay. Great choice. Okay. It's pretty, no?
Yes, Mommy.
Just like you.
Kailangan kong matutunan paano lumaro, Jane.
Anong plano mo?
Pasasakyan ko silang lahat hanggat makuha ko yung pinakamaliit na detalye sa kanilang operasyon.
Basta, Abra, huwag na huwag mong kakalimutan kung sino ka talaga. Baka matulad ka kay Attorney Rudy Magsino. Na baka pagpasok mo sa lungga nila, lamunin ka din ng bulok na sistema.
Judge!
Judge, hindi ko nabubuksan to ah.
Kumusta na si Gob?
Hmm. Natutulog sa pansitan. Wala siyang kamalay-malay na naisoli ko na sa iyo yung laptop mo. Judge, paano pala si Corteza? Pakaikanta ko na kay Gob. Patay ako.
Huwag kang mag-alala. Hawak ko na siya.
Judge, wala ka bang... Wala ka bang balak ipatumba si Gob?
Hmm. Hindi na kailangan. Alam mo, maraming koneksyon sa taas si Rodante. Ayoko na madagdagan pa yung kalaban ko. Tatalsikin ko siya sa malinis na paraan.
Nak.
Pa.
Kanya?
Pa, kailan tayo makakaalis dito?
Bakit anak? Nainip ka na ba?
Hindi naman pa. Siyempre, kasama kita. Pero, siyempre, gusto ko kasama rin natin si Mama. Buo na ulit yung pamilya natin. Doon tayo sa tahimik, tsaka sa malayo na lugar.
Anak, konting tiis na lang ha. Ayaw mo namang medyo mabagal ang usad ng hustisya dito sa atin. Um, pangako sa'yo, matutupad din yung wish mo.
Hmm. Attorney, pwede ka ba makausap?
Ano? Anong balita kay Attorney Albert?
Masamang balita. Malabo na tayo yung laptop.
Bakit anong nangyari?
Eh, winasak daw ni Balmores, sabi ni Jane.
Sayang!
May iba pa bang alam na paraan para makuha natin yung paper trail?
Meron pa naman.
Paano?
Jane, sinabi ko na kay attorney. Nangyari sa laptop.
Nakausap ko ng editor ko. Meron siyang contact na madre na nag-offer ng sanctuary para dun sila makatuloy.
Pa, makakaalis na tayo dito?
Hindi. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko natitiyak na mananalo tayo sa kaso natin laban kay Balmores. Unahin niyo na anak ko. Pero pakiusap. Pakisunod yung nanay niya.
Teka, paano ka?
Magpapaiwan muna ako dito. Gagawa ko ng paraan para makuha yung mga files. Pido, iba ng telepono mo. Hello? S- Strawberry? Rudy. Oo nga, si Rudy to. Pwede ba tayo magkita? Pwede ka ba mamaya? Magkita tayo. Doon sa dating lugar. Salamat, Strawberry. Mag-ingat ka.
Sino si Strawberry, attorney?
Tiga law firm siya. Sa kanya mga galing mga files na kailangan natin.
Hmm, may strawberry na abogado sa law firm?
Siyempre, term of endearment lang yun. Kasi pag nagkikita kami, palagi siyang nakapula. Tapos, alam mo na, huwag ka maingay ha. Secret affair yun. Di namin pinapaalam sa mga tao sa opisina, kaya gumagamit kami ng alias.
Sigurado ho ba kayong safe yun, attorney?
Jane, kung hindi tayo susugal, paano tayo mananalo?
Tama ka naman doon, attorney.
Kailangan natin itong ipaalam kay Attorney Abra. Kailangan natin hingin yung opinion niya.
Di na siguro. Matagal ko nang kilala to. Alam mo kung hindi dahil sa kanya, baka patay na ako. Huwag kayong mag-alala. Kung hindi ko siya makumbinse, babalik agad ako dito.
Teka, attorney, baka kasi ano eh. Baka kasi masundan siya eh.
Di yun. Maingat yun. Magaling sumalisi. Okay, ganito na lang. Kunan nyo na lang ako ng video confession. Baka sakaling magamit nyo, just in case.
Attorney, importante ho sa amin yung buhay niyo. Pamilya na ho namin kayo.
Salamat, Jane. Pido. Huwag kayong mag-alala. Walang masamang mangyayari sa akin.
Yeah. Oh.
Ah.
Okay. Yeah, thank you. Hey, Fatima.
Hi, Tita Abra.
Mercy. How's school?
Hi, attorney.
Good. We learned math.
You learn math. I hate math.
Nagtaas po kami, Tita Abra. I got a star.
Really?
ten out of ten.
Wow. Okay.
Sa saan ang lakad mo, attorney?
Foundation. Kakausapin ulit sana si Lovely.
Tamang-tama. Doon din ang lakad namin. May kinuha lang akong mga documents dito.
Eh, gusto mo bang sumabay sa akin? Niyo?
Salamat at dumating ka. Gusto kita kausapin. Pasensya ka na. Hindi ko nakapagpaalam sa'yo. Lumayo ako nun para hindi ka madamay sa akin. Ibigay mo sa akin mga files. Makakawala ka. Kailangan lang natin pabagsakin si Balmores.
Wala ka bang asawa, attorney?
Wala pa. Siguro hindi pa ako nag-move on. May usapan kasi kami na magkikita kami sa isang lugar. Yun na yung huling pagkakataon na magkita kami. If you don't mind, Missus Aguirre, bakit sa'yo pa rin yung bracelet mo? Baka na kay Fatima.
Norman?